Hello mga kayawi! Tara, kain na na! Pritong talong at pritong okra. Sinamahan ko pa ng pritong itlog at ginisang bagoong alamang at longganisa. Minekos-mekos na yan ni Insan. Sobrang galing niya ni Insan magluto. Minekos-mekos niya na yan. Ayan o, kinamay na ni Insan. Napakagaling talaga ni Insan. Kinamay ni Insan. Napakagaling talaga ni Insan. Malinis ang kamay niya ni Insan. Ang galing niya ni Insan talaga ko eh. Sobrang galing. Tiyan mo nga yung katawan na yan. Napakataba ng insan ko na yan eh. Sobrang taba niyan eh. Lahat na lang kinakain. Walang pinipili. Pritong itlog niya ni Insan, no. Ay, napakagaling ni Insan talaga, oh. Minekos-mekos niya, no. Pangalawang itlog na yan, no. Pangalawang itlog, binasag niya na yan, pinirito niya na yan, Insan, no. Mekos-mekos na yan, no. Niya na lang asin, no, para mas masarap yung itlog na minekos-mekos na yan, no. Ayan, no. Ay, ang bilis talaga magluto ni Insan. Sobrang galing talaga ng insan ko na yan. Ayan na si Insan, no. Naglagay na siya ng luya at bawang para gisahin na yung bagoong alamang, oh. Ayan, ang galing na ni Insan talaga, oh. Napakagaling ni Insan, oh. Minekos-mekos niya na yan, oh. Nilagay ng mantika, minekos-mekos na yan ni Insan, oh. Hinalo-halo. Napakagaling talaga ni Insan ko yan, eh. Insan ko yan. Magaling yan talaga si Insan. Napakagaling talaga ng insan ko. Nilagyan niya na ng suka. Nilagyan niya pa ng asukal. Ayan na, ayan na, ayan na. Minekos-mekos niya na yan, oh. Sobra talagang galing ni Insan ko. Insan ko yan eh. Napakagaling niya magluto. Ang laki ng likod, oh. Tingnan mo, oh. Napakalaki ng likod talaga ng insan ko. Hindi na makita yung niluluto talaga, oh. Insan ko yan, napakagaling niya. Minekos-mekos niya na yan, oh. Yung minekos-mekos, tabi ka dyan, insan. Ang laki ng likod mo, oh. Yan, di namin makita. Yan, minekos-mekos yan. Sinalin niya na yung bagoong alamang sa mangkok, oh. Tapos susunod niya na yung longganisa. Ayan na, minekos-mekos ni Insan talaga. Napakagaling talaga ng insan ko na yan. Ayan na, tapos na. Ready na po tayong kumain. Pagkatapos imekos-mekos ni insan ko yan, sinamahan niya pa ng atsara. Grabe ka na, insan. Minekos-mekos mo. Ang sasarap naman ng ulam mo, insan. Napakasarap ng ulam mo, insan. Thank you! Yan na, oh. Tara na, kainan na! Galing talaga ng insan ko, di ba? Yummy.